Ngayong araw, dadalhin ko ang mga ninakaw kong sports car sa black market para ibenta. Pero delikado kasi pwede akong i-raid ng mga pulis. Kaya naman, nag-hire ako ng mga bodyguards at sinimulan na ang pagbebenta. Okay, so kumpleto na yung mga Ferrari natin. Nandito na. Yung isa pinamigay natin nung last video. Pero ito, itong tatlo na to, ibebenta natin tong tatlo na to. Pati ito. Ito yung ninakaw ko nung nakaraang video. Hindi ko na maalala kung anong video yun. Pero ninakaw ko tong La Ferrari na to eh. So, tatry natin na ibenta yan guys kasi di ko nabenta nung nakaraan eh. Pero yan nga, meron na tayong customer para sa Ferrari natin. Pero di ko alam kung anong bibili niya dito. So, meron tayong guard dyan. Ayan, syempre meron tayong gangster na guard para kung sakaling may magka-problema, ayan, nandiyan dyan siya. Pati may mga dalawa tayong guard dun. Ayun. Tapos eto din. Yan, mga gangster yan. Yan, so yan, ready na. Tawagan na natin yung 10 customer. So, tara. Okay, so tinatawagan ko na guys. Yan, yan, yan.
Hello, bossing.
Hello? Ay, boss, dito na yung mga sasakyan na binibenta ko.
Yes.
Pwedeng-pwede ka na pumunta dito.
Ah, ganun ba? Ah, bali ilan ba yan?
Apat to bossing eh. Pili ka na lang dito kung anong gusto mo.
Okay, sige, copy. Ah, papunta na kami ng bata ko sa dating lokasyon pa ba?
Ah, oo, doon pa rin.
Sige, sige, copy. Ah, on the way na kami.
Sige, sige, ingat boss, ingat.
Okay, salamat. Sige, sige.
Okay, so pupunta na po sila guys. So tingnan natin kung anong mabebenta natin ngayon dito sa mga Ferrari natin. Ang kikinis niya mga yan, nilinis ko yan guys. So si Daniel nga pala, di ko alam kung nasan. So tinatawagan ko siya pero di siya sumasagot. Pero ito na. Oh my God, ito na ata sila guys. Tara, kamustahin natin. Ay, magandang araw bossing.
Amigo.
Eh, oh, ito nga pala yung mga Ferrari.
Ah, ito na ba yun?
Mga bagong stock natin yan.
Napakaganda.
Pwede mo i-check yan lahat bossing. Yan.
Napakaganda, napakaganda.
Makinis yan. Bagong-bago yung makina. Lahat bago. Tapos yan, bossing, limited edition yan mga yan.
Ayun na nga eh. Ano ba to? Puro top of the line ba to?
Top of the line. Tapos meron ako dito isa, boss. Baka magustuhan mo rin tong isa dito, bossing. Ito.
Nako, ayos to ah.
La Ferrari yan. Ayan, La Ferrari.
Sige, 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 sige.
Ay, ano bang nagugustuhan mo dito?
Pero ang napupusuan ko talaga dito eh itong pula. Bukod sa paborito ko ng kulay ang pula, eh gusto ko pa ang kanyang modelo.
Itong pula. Ay.
Yan.
Ito kasi, nasa ano to eh, sa 5.8 million. Pero dahil ikaw yung unang customer ko, 5 million na lang sa'yo.
5 million. Napakagandang deal, kaibigan. Di ako nagkamali ng pinili.
Yan, syempre.
Okay, sige, kaibigan. Kasado ako dyan. Deal tayo.
Sige, pakiabot na lang ng 5 million. Ah, kinukuha pa ata nung guard mo yung pera.
Madami kasi yun.
Madami. Binibilang pa ata, guys. Ito na ata. Uy, grabe. Naka-suitcase pa.
Ah, na kaibigan. Ito lang sa akin. Ito, iaabot ko na lang sa bulsa mo, kaibigan.
Ay, wait lang. Patingin muna ako ng suitcase.
Ah, sige, sige.
Maya ano. Ay!
Ito yung laman, kaibigan.
Grabe. Napakadami. Kompleto ba yan? 5 milyon?
Oo, kumpleto to. Ah, abutin mo na lang.
Ah, sige, sige. Ayan, ayan, ayan. Salamat, salamat. Sige, teka lang, lalagay ko lang to sa truck ko. Lagay muna natin dito guys sa truck. Alright. Bale, ito na yung susi ng Ferrari.
Okay, sige, sige. Ito na, nakuha ko na. Mauna na kami, amigo.
Yun, good deal. Maraming salamat, maraming salamat.
Maraming Bali, okay naman na tong papel na ito, no?
Grabe, first sale natin guys.
Ako na lang magpapa, ano? Bali, papanotaryo ko na lang to, tama?
Oo, tama, tama. Ikaw na bahala dyan.
Okay, sige, sige.
Alam mo naman na eh.
Ako na bahala. Sige, sige. Thank you.
Grabe, nabenta na natin yung isang Ferrari guys. So ibababa na natin tong La Ferrari para ibenta rin natin. Kasi nakalimutan ko ibaba to guys eh. So yun, bababa ko muna to. Nilagay ko na dito yung La Ferrari. So may tatlo pa tayo dito. Yun, sana mabenta natin lahat to. At sana di magka-problema guys. So yun, mag-aantay lang ako ng customer ngayon. Mag-aantay ako ng tumawag kasi pinost ko na kanina. Ayun, mag-aantay na tayo. Let's go. Okay, so may nag-chat sa akin. Tawagan ko daw siya. Ito yung number. Bibili daw siya. Balak niyang bumili ng sports car ngayong araw. So tawagan natin kung totoo nga ba guys. Ayan, tingnan natin sasagot. Ay, boss.
Bossing, clear ba, bossing?
Ay, clear, clear.
Paulan kasi. Hindi na yung signal.
Meron kami ditong ano, bagong mga sports car.
Boss.
Baka interesado ka boss. Punta ka na lang dito sa location, sa dating location.
Sige, boss, puntahan ko na agad ngayon, ah.
Ay, sige, sige. Okay guys, so papunta na daw siya ngayon. Walang ya. So, ewan ko kung ano yung mabibenta natin ngayon. Kung ano yung bibili niya, ewan ko sa kanya. Pero yan, i-introduce natin lahat sa kanya yung mga bago nating <laughs> nakaw na sports car. Okay, so, ay, ito na pala, walang yan, bilis. Bossing, bilis mo bossing ah.
Bossing, maganda nga po. Ay, syempre.
Ganda nga po.
Ano nakabilis basta mga sports car.
Ito kasi yung mga ano ko bossing, mga bagong sasakyan na binibenta dito. Eh, ano bang napupusuan mo dyan?
No. Parang gusto ko tong La Ferrari.
Uy, La Ferrari.
Magkano ba to? La Ferrari.
Ferrari, mahal kasi ito sa ano eh, sa mismong dealership eh. Pero sa akin, bigay ko na lang sa'yo ng 7 million.
7 million. Magkano ba to sa dealership? Baka unti lang bawas, ha.
15 million yan sa dealership.
Bakit napakamura ng ano, benta mo, bossing?
Eh, syempre, alam mo na ano to eh, black market.
Ah, mga nakaw tong mga to.
Ay, oo, bossing.
Ah, sige.
Eto na ba?
Pwede ba makita yung loob?
Ah, pwede, syempre.
Oo, eto talaga napupusuan ko eh. Check ko lang ha, kasi syempre, mas maganda sigurado ako. Baka mamaya ayaw ng asawa ko eh.
Oo, ayan, bossing. Ah, i-check mo yan, bossing, na maigi.
Sige, bossing. Last price na ba talaga yun? 7 million.
Di ba talaga kaya? Siguro ano, 6.5.
Di ba kaya ng 5M, bossing? 5M.
Naku, 5M, masyado mababa, boss.
Kukunin ko na, bossing, 5M o ano.
6 million, boss. Last price na talaga yun. Wala nang ibababa yun. <laughs> Walang ya.
5.5. Deal, bossing. Ano, boss? Sige na, boss.
Grabe ka naman, boss. Wala.
Eh, eto talaga, no, gusto ko na talaga to eh.
Sige na nga, 5.5. Siyempre, kailangan makabenta ngayon eh. Sige.
Ah, sige, boss. Ano ba, ano natin? Bayaran, transfer na lang. Bank transfer na lang, boss.
Hindi. Cash tayo, bossing. Cash lang. And kinukuha na niya yung pera, guys. Ayun na. Let's go. Ayun na. Uy, grabe. Laki ng case. Ayan na ba?
Eto, boss, 5 million.
Yun, sige. Ayan. Maraming salamat, bossing. Nandiyan na rin yung susi niyan.
Salamat, bossing.
Gagi, ano yun? Walang ya. Gagi ka, may pulis. Delikado to. Gagi. Lalalala, yung mga Ferrari ko. No, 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 no. Yung mga gangster. Shit, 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 shit.
One down, one down. Let's go. Uy, gagi wala. Oh my God. Di tayo pwedeng mamatay ngayong araw, guys. Kailangan natin makabenta. Chip! Sumuko ka na, Chip! Sige. Eh, lumalaban ka pa talaga, Chip, ah. Walang ya. Aray! Oh my God. Tinamaan ako. Walang ya ka. Okay, guys. Kailangan na natin lumipat ng location. Tinamaan tayo. Aray ko. Oh no. Walang ya. May butas na, guys. Tapos nabaril ko ata yung gulong. Pero alis na ako dito. Ilalagay ko na sa trailer to mga sasakyan, guys. Tapos magpapagamot muna ako. Okay, guys. So nalagay ko na lahat sa trailer. Lilipat na po tayo ng location kasi nalaman ng mga pulis. Di ko alam kung paano, no? Pero yan, alis na po tayo dito. Dadalhin na natin to sa Sandy Shore.
Bossing.
Ay, bossing.
Ta, bossing.
Ayos lang ako, bossing. Interesado ka ba, bossing, sa mga sasakyan ko? Interesado ka pa rin ba?
Oo naman, bossing. Kaso, sigurado na ba yan na hindi yan mariraid? Baka mamaya may puntang pulis na naman, wala kaya.
Oo, lumipat na akong location. Nako, bossing, safe na safe na to.
O sige, saan ba location mo ngayon, bossing? Saan ba location mo?
Ay, sisend ko na lang sa'yo, boss. Tapos punta na kayo dito. Kaso, bossing, dalawa na lang to.
Ah, sige, sige, sige.
Di ba tatlo kayo?
Oo, sana eh. Nagbibilang ko rin sa itong mga kasama ko eh.
Oo, dalawa na lang kasi to eh. Pero tignan nyo muna dito kung magugustuhan nyo.
O sige, okay lang yun.
Ah, sige, sige. Okay guys, so papunta na daw silang tatlo. Pero itong guard ko nandito pa rin yan. Kasi tinulungan tayo niyan kanina eh. So papunta na silang tatlo. Tapos dalawa lang yung kotse natin. So feeling ko masosold out tayo ngayong araw, no? So ayan, antayin na lang. Ay, ito na pala. Bilis nila, guys. Uy, bossing.
Bossing!
Musta, bossing?
Grabe, tagong-tago ka na dito ah.
Siyempre, na-raid ako kanina eh. Muntik pa ako mamatay eh.
Eto nga pala yung mga kasama ko. Sila yung mamimili ng sasakyan.
Ayan. Sige, halika kayo dito mga boss.
Atol, ano ba?
Tignan nyo dito. Itong dalawa, Ferrari. Ito na lang yung natira eh. Hindi, nabenta ko na.
Dalawa.
Maganda talaga yan, boss. Maganda rin presyo niyan.
Wow. Magkano naman to, bossing?
6 million, boss. 6 million na lang. Kung bibili nyo dalawa, may discount yan.
Ay, sorry, bossing.
Tig 1 million.
Paano? Titignan ko lang sa loob ah.
Sige, check nyo lang, boss. Tiwala naman ako sa inyo eh. Ayan guys, so chine-check na nila. Ano, boss? Goods ba? Uy, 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 uy! Uy, kalma ka lang, kalma ka lang.
Grabe.
Mabilis yan, mabilis yan.
Tulin pala na ito, bossing. Gulat pa ako.
Okay, ingatan mo lang. Ano, pa-check mo sa kanya. Siya yung bibili, di ba?
Okay, okay. Gusto ko yung hatak.
Okay.
Gusto ko yung hatak, mabilis.
Sige, sige.
Goods ba, goods ba?
Ikaw ba, bossing?
Lang yata mga to, baka nakawan pa ako eh.
Ito kasi yung ano eh, talaga eh, pinag-iisip ko eh. May ganyan na kasi ako.
Check ko lang ha. Pwede ba i-test drive?
Test drive? Ah, wait lang, wait lang.
Dito lang ha, dito lang.
Hanggang dito lang, hanggang dito lang.
O sige, sakay ka, sakay ka, sakay ka.
Hindi, hanggang dito lang. Ako!
Ano?
Uy, uy, uy! Sir, tama na yan test drive, sir.
Pwede, pwede.
Kinakawawa nyo naman. Sure buyer ba kayo, mga bossing?
Hmm. Magkano ba to? Magkano ba to?
6 million kasi yan. Pero, oh, parehas naman kayong bibili, di ba?
6 million.
Take 5 million na lang.
Hmm.
Bossing, parang,
Baka, baka pwede yan 3 million, dalawa, bossing.
Oh, take 3 million. Wala kayo sa palengke, bossing.
bossing, ito bossing yung sa Cardi, nasa ano lang talaga yan. 4 million lang isa.
Nasa...
Hmm.
Nako, iba yan, ibang ano yan. Kasi ito, limited edition to. Limited edition yan, bossing.
Paano mo nasabing limited edition to, boss?
Eh, ito lang yung nag-iisang nanakaw. Ay, yung, oo, nag-iisang
Ay, yung
Hmm.
nanakaw ko eh.
nag-i-start.
Tao pa to.
Parang nakaw to, bossing ah.
Nakaw nga to, kaya nakaw to pero yung presyo mahal pa eh.
Eh, syempre.
Dapat 4 million lang to nandito sa ano eh, RP eh.
Dapat mura lang.
Naku,
Dapat nasa kalahati na lang <laughs> yan, boss.
lugi naman ako sa 4 million, bossing. Eh sige, 3.5. Wala yan, babarat niyo naman mga bossing.
Okay.
Parang
3.5, isa.
Ano sir?
3 million dalawa na lang yan, bossing.
Putik, 3 million.
Ano sir?
Ano, sa tingin mo?
Sir, kukunin ko na yung pera, sir. Isang ano mo lang, go signal mo lang.
Hindi, ganito na lang, 3.5 isa. Basta kukunin nyo dalawa.
O sige, sige.
Oh, sige, sige, deal,
Deal
3 million isa.
deal.
na dyan. 3 million isa daw.
Deal, deal.
<laughs> 3 million isa.
Bali 6 million, dalawa.
Uy, anong 3 million isa?
3 million isa daw, deal.
Hindi, kung ayaw mo, lilipat namin sa iba.
Ay, wag na. 3.5 isa, bossing. Maawa ka naman.
Million mo na yan, bossing.
O sige na nga. Sige, kunin mo yung pera dun.
Alright. Sa wakas, nagkaroon din kami ng deal. Kinakabahan ako sa mga to.
Sigurado ka bang ano to? Walang palyado dito?
Ah, wala, bossing. Bagong-bago yung mga yan. Ah, okay. Ah, mukhang kompleto to.
Tapos na lang sa kanya yung bayad.
3.5.
Tapos, pagkatapos pirmahan mo tong kontrata.
Yan, salamat. O, picturean nyo. Picture.
Ah, picture na picture ako na, bossing. Okay na yan.
Ah, sige, sige. Kunin nyo na
Ah,
Picture na ba mo?
yan.
cover yan eh.
Kunin nyo na yan, mga bossing.
Ah, ano to?
Maraming salamat.
Ay, dali mo sa natin kotse, dali mo sa natin kotse.
Bossing, susunod ulit, bossing.
Sa natin kotse.
Sige, sige. Sa susunod ulit, tatawagan ko kayo.
Siguraduhin mo lang ano to ha, walang palyado dito ha.
Oo, bossing. Walang palya yan.
Baka abutin to ng ano lang, isang linggo.
Basta pag nabili mo na, ikaw nang bahala dyan, bossing. Alright guys, so walang nga yung mga yun. Kinabahan ako sa mga yun. Kasi akala ko na nakawan ako. Mag-isa lang ako, yung isa kong guard do para wala pakialam sa akin. Pero yan nga, nakabenta tayo ngayon. Meron tayong 23 million. Grabe. So yun, kung gusto nyo pa manood ng mga videos natin, panoorin mo na yan. I-click mo na yan nasa harapan kasi mawawala na yan in 5, 4, 3, 2, 1.